Kumustahin po natin ang mga complainant natin sa Action Center. Gusto kong makausap ang ilan sa kanila. Oo.
Lamig mo.
Ngayon, bibigyan ko kayo ng cash. Mga magkano po, Nay, tingin nyo? Hula lang kayo, Nay. Sige, mag, mag, ano ka, magbanggit ka ng numero. Tay, pa-birthday ko.
Magkano daw ang hinihiling mo?
Magkano yung wish mo? Magkano, Tay?
Iya.
Oh. Mga isang daan, pwede ba yun?
one hundred pesos.
Hmm.
one hundred thousand.
Oo.
Pag-usapan natin yan. Hawakan mo to, Sherry. Bigyan mo pa rin kita, Tay. Kasi birthday ko po ngayon.
Opo.
O, Tay. Ayan. Happy birthday to me.
Salamat po. Happy birthday.
Happy birthday!
Ganito lang po ha. Ay, yung bahay inspectionin po namin at kung nakita ko po talagang kailangan ayusin, ayusin po natin yan. Tapos yung pong pangipin and then yung sa mga bata, isama nyo na po dyan.
Okay din.
Opo.
Kasi ako na pong bibili ng nebulizer, ano po. Tapos yung inhaler, tapos sabi niyo yung oil-oil, ako na pong bibili noon. Yan po, panggastos niyo na po yan.
Opo.
Pag nakita ko talagang kailangan ng Grand Reunion, piyesta, tutulong po ako. Okay?
Tay, kamusta po kayo?
Ito, nagpapasalamat kami sa Idol Raffy Tulfo dahil sa nabigyan kami kaunting tulong.
Matagal nyo na bang ah, napapakinggan si Idol?
Matagal na po. Nung nag-iisa pa siya noon, and, and dati na kami nakikinig sa kanya.
Kailan po nag-umpisa tay na hindi na kayo nakakakita?
Noong two thousand ten.
Sa loob po ng ah, ilang dekada tay, eh, saan nyo pinapakinggan si Idol Raffy?
Sa, sa radyo, singko.
Sa radyo. Nung narinig mo tay na kausap ka talaga ni Idol at ah, hindi mo man siya makita pero kaharap mo siya, kinakausap ka, ano ang ah, nararamdaman mo?
Sa bigyan tuwa dahil sa nap-, napakinggan kami.
Siya lang ho ba ang ah, tao nga tumulong po ng ganito kalaki po sa inyo?
Opo.
Ano ang pakiramdam nakahawa ka tay ng makapal na isang daang libo?
Eh, siyempre tuwan-tuwa po dahil nasa panalangin, narinig din kami.
Ano ang pinakadahilan tay bakit po kayo napunta kay Idol nung araw po ng birthday niya?
Dahil sa pakikinig at paghingi ng tulong.
Mm-mm. Na makita mo ang iyong kapatid.
Opo.
Ngayon po tay, ilang taon na po ba kayo?
Ay, eighty-three.
Ibig sabihin po malakas pa rin po kayo tay ngayon sa edad po ninyo. Ano ba ang sekreto mo?
Ang sekreto ko po dahil sa yung herbal
Mayroon ka bang sakit po tay maliban po sa mata?
asthma.
Asma, ano pa po?
Uh, wala naman akong ibang nararamdaman dahil Sakit ko na sa, sa pulong maliit pa ako.
Nakasakay ka na ba ng eroplano, Tay?
Hindi pa po.
Nako. Excited ka bang makaramdam na ikaw ay lumilipad, nakasakay sa eroplano?
Matagal ko na pong binabalak yan kung sinuwerte lang po.
Ayan. Ito po ang karamihan sa tanong tayo ni Idol Raffy. Bakit gusto mong makita ang iyong kapatid na si Hil?
Dahil po matagal na kaming hindi nagkikita sa, sa pag-uusap, hindi kami nagkausap eh.
Kamusta na ho ba siya ngayon?
Mabuti naman daw dahil nung kahapon eh, natawagan doon, asa nagtatrabaho pa rin nga daw.
Eh pero Tay, ilang taon na po si Hil?
eighty-five.
Sino po ang ah, mas matanda sa magkakapatid sa inyo?
Kaming dalawa, siya ang panganay.
Kayo po ang bunso.
Pangalawa,
Pang ilan po kayong magkakapatid?
ah, pito.
Pito. Eh, yung ah, lima po nasaan?
Patayin yung iba.
Pero ilan na lang po kayong magkakapatid ang ah, nandito pa po?
Dalawa yung iba, kapatid kong babae, nasa abroad din eh.
Opo. Pero nasa, nasa Catanduanes tay, sino po ang ah, nandoon?
Si Hil lang, andun po, si Hil.
Ano ho ba yung mga naaalala mo o namimiss mo kay Hil, tay?
Siyempre, mag, ano na kami, magkakayakapan man lang kami.
Mm. Ano yung kabataan ba ninyo? Ano ba yung paborito ninyong gawing magkapatid?
Maglaro, saka lagi kaming nasa kaingin.
Ba't ho ba kayo napunta po dito, tay?
Dahil sa hirap po <laughs> ng buhay.
Mabuhay. Bakit po? Ano bang ginawa po ninyo, tay?
Wala naman, hindi pa kami nakapag-aral. Ang gawa lang namin doon, yung mag-ano ng abaka.
Mm-mm. Bakit po kayo pumunta ng Rizal, tay?
Eh, dahil sa mga kaibigan, nakisama sa trabaho, ayun, napunta kami rito.
Ilan ba ang anak mo?
Anim.
Si Ma'am Rosalinda pang ilan po?
Pang-apat.
Eh, nasaan po ang ah, lima ninyong anak, tay?
Ayun, may kanya-kanya ng pamilya. Yung kasama ko mama ay bukas, ay pag-alis dito yun ang bunsong lalaki.
Bali po, dalawa ang anak po ninyo na nag-aasikaso sa inyo ngayon.
Opo.
Ikaw ba, tay? Papakita namin to kay Hil. May mensahe ka ba sa kanya?
Yung mensahe ko sa kanya, kami magkakayapan man lang ngayon sa tagal ng panahon. Hell, mahal na mahal din kit, mahal na mahal talaga tayo. Mag magmamahalan tayo kahit noon pa. Kaya lang talaga, hindi ako makapagsulat, ni, wala tayong communication dahil ang sulaan mo ang pinag-aralan, buti na kapag trabaho rin ako ng ganito. Grade six nga, hindi ko pa natapos eh.
Eh, nakakausap mo ba sa cellphone si Hil, tay?
Hindi pa.
Sa loob po ng twenty years.
Hindi pa, hindi.
Opo. Ma'am Rosalinda, wala ba kayong contact po sa pamilya?
Wala.
Wala po. <laughs>
Okay. So kahapon nyo lang po narinig ang boses ng pamangkin mo, Tay.
Opo.
Anong naramdaman mo, narinig mo na, ay, ito yung pamangkin ko?
Eh. Siyempre po, tuwang-tuwa dahil sa kay Raffy Tulfo na hanap <laughs> ang kapatid ko sa mga pamangkin ko.
Nako, kami rin po, Tay, natutuwa dahil uh, nahanap po namin ang inyong pamilya at sa Catanduanes pa. Ano po, Tay, ang uh, dahilan bakit lumabo ang mata mo? Ano ang uh, diagnosis ng doktor po sa inyo?
Glaucoma.
Hindi niyo na po ito napa-check up?
Napacheck up po, kaya lang wala, hindi na, hindi na alalayan ng gastos eh.
Hanggang sa lumabo na po ang iyong paningin.
Opo, hindi na ako nakakapaghanap buhay. Tiyaga na lang kung anong makuha, may dumadating, yun na lang po. Minsan nga wala kami ulam eh. <laughs>
Po. Eh, Ma'am Rosalinda, gaano kahirap ang buhay ninyong magtatay?
Nga, mahirap na mahirap talaga. 'Pag may may nagpapa-massage lang sa'kin, yun pinupuntahan ko.
Mm-mm.
Tapos, eh, paano po 'yan 'pag wala, wala.
Mm-mm. Paano po yung gamot ni tatay, pangkain?
Minsan tinatabi ko na lang kung magkano yung kinikita ko, ibinibili ko na lang sa kanya.
Mm-mm. Mm-mm.
Inaano ko na lang sa kanya, inaasikaso ko. Minsan hindi na ako kumakain, minsan pinapagalitan pa nga niya po ako, bakit 'di raw ako kumakain.
Ah, ganun po, tay. Tutulungan po kayo ni Idol Raffy na makalipad ho tayo ng Catanduanes para personal mong makita si Hil. Kayo ho ba, tay? Saan ho ba talaga ang bayan po ninyo?
Sa ba- Catanduanes, sa bayan ng Baras.
Okay. So doon si Hil hindi umalis ng bayan.
Opo.
Eh ngayon po, tay, nakita namin yung inyo pong bahay. Ito po bang bahay po ninyo? Eh pagmamay-ari po ninyo, may titulo po kayo ng lupa.
Wala po. Ano lang, right lang yung ano dito.
Rights.
Right. So, pero kayo ho ba, eh, paaalisin rin daw po dito, tay?
O yun, may, ah, may ano na ng demolish to eh.
Eh, saan po ang plano ninyo na lumipat po kung sakaling natuloy yung demolition, tay?
Maghahanap na sa iba na naman.
Ilan po kayo, Ma'am Rosalinda, dito na nakatira sa bahay?
Anim.
Anim.
Anim. Sino po sila?
Yun, si Bong.
Si si Bong, ako, si Papa, si Angel Rose, si Angela, tsaka si Heaven.
Okay. Yung tatlo niyo pong mga anak.
Mm.
May asawa po ba kayo, ma'am?
Meron, in iniwanan po ako.
Ah, bakit po?
Eh, gusto na rin po ako kuhain no'n, eh, kaya lang hindi ko nga siya puwedeng iwanan dahil walang fifteen years na.
Mm, so matagal na kayong hiwalay. Okay, so matagal na. Ano yung naging dahilan mo rin, ma'am, bakit ah, tinutulungan mo si tatay na lumapit kay Idol?
Kasi para makaano kasi sa hirap ng buhay talaga. Kasi 'pag minsan 'pag wala po akong aanuhin na aano po ako sa kanya, nahihiya po ako kung anong ipapaano ko sa kanya.
Papakain mo.
Mm.
Madalas tayo, anong pagkain mo?
Lugaw. Eh, ah, madalang.
Karne.
Madalang lang.
Pag medyo may, ano yun.
So ngayon naman po tatay, sa programa naman po kay Senator Raffy Tulfo, kami po ay uh, tumutulong sa mga complainants namin na nagre-request na magpagawa ng bahay kung sila po ay uh, may titulo ng lupa.
Hmm.
Mahirap po kasi na tayo magpapagawa ng bahay na hindi naman po sa atin.
Mm.
Lalo na ito po ay nabanggit niyo, de-demolish din po. Sayang po pagpapagawa kung sisirain lang din.
Hmm.
Ngayon po kung sakali, no, ah, ma'am, sa naibigay ni Senator sa inyo, kung mapalaganap ninyo yung pera na paikot ninyo, makaipon kayo, kahit papaano makakuha kayo ng magandang bahay o lupa na mapapagawan po, maganda po yun.
Mm.
O kung maililipat yun ng apartment si tatay, nasa sa inyo na po yun. Pero sa ngayon po, tay, hindi po tayo makakapagpaayos po ng bahay ha, kasi po hindi po natin pwedeng galawin kapag hindi po ito
Po.
Hmm.
nakapangalan po sa inyo, tay ha.
Mm.
Ang priority po ng programa muna ngayon ay uh, makita mo ang kapatid po ninyo. Hindi lang makita, mayakap pa.
Opo. Ah.
Mahalikan pa, tay. Ayan. Eh, yung mga kapamilya mo doon, eh sino pa yung naalala mo doon, tay, nakamag-anak mo?
Si Telma, si tawagan, si Bunso, marami, marami po. Yung iba, hindi ko matandaan mga pangalan po. Pero, mayroon.
May mga anak din ba si Hil? Ilan?
Tatlo, puro babae.
O ngayon po, saan niyo po ilalaan, ma'am, yung one hundred thousand para kay tatay?
Sa savings muna namin itatabi.
Mm. Ngayon po, nabanggit din na syempre, kailangan kayo ay nagmamassage. Mamimili na rin ba kayo ng mga pangangailangan nyo para makapagkuha kayo ng mga mas maraming customer na?
Hmm, minsan po sa kanila na lang yung mga ano nila, yung mga ginagamit na pang-massage sa katawan nila, sa whole body nila.
Okay. Pero kayo po, tuloy-tuloy pa rin po ba na magnenegosyo?
Mm.
Okay. Ngayon po, maliban po sa pagmamassage, ano ho ang naisip niyong negosyo para paikutin ng pera?
Ano, magtinda-tinda lang po rito, yung mga pang-almusal, pangmeryenda.
I-schedule ho natin, tay, na makapunta po tayo ng Catanduanes. Kasama po kayo at yung isa po ninyong kapatid para makapag-bonding po kayo doon kasama mga pamilya ho ninyo. At uh, pagbalik ko natin, tay, sige, pagbibigyan po namin kayo, iwanan po namin kayo doon. Isang buwan po kayo titira.
Opo.
Yung mga pangangailangan nyo po ay uh, tutulong po kami doon, tay. At uh, hopefully po na magkaroon po tayo ng magandang alaala pagpunta natin ng Catanduanes.
Hmm.
Okay po.
Maraming maraming salamat po sa Raffy. Dahil makapunta pa kami ng Catanduanes, pabalik. Salamat sa one hundred thousand para sa gamot, pagkain, sa lahat po. Idol Raffy, maraming maraming salamat po.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa mga tinulong niyo sa amin, pati na rin sa tatay ko.
Matutupad na rin na mapapapustisuhan mo na ako. Okay lang po sa akin. Thank you po. Maraming maraming salamat po. Nagpapasalamat din po ako sa binigay nyo kay Papa sa one hundred thousand para po sa pang-araw-araw, pambili ng gamot, pagkain, lahat ng kailangan po namin. Maraming maraming salamat po.
Attorney Garrett. Yes po, Senator. Sa hearing, ipatawag mo itong si Ma'am Rima Hernandez. I want her to be there sa hearing. Takpan.
Oh, sige, banatan mo yan para matuto.
At kami po ay... Okay.
Patawag sa Senado.
Ma'am Rima. Ma'am Rima, sa hearing na lang tayo magkita-kita.
Sige.
Kayo mga taga-Dole, bulok ang mga sistema nyo.
Eh talaga, totoo yan. Bulok yan, duli na yan.
Sige, sa hearing.
Tatay Ismael, kamusta po?
Mabuti po.
Po, Tay, alam mo ba kung bakit po kami bumalik po ngayong araw?
Hindi ko nga alam po yun. Ano, ba, na, nalaman ko, andyan dyan na kayo, kayo uli.
Nabanggit niyo po kasi kay Idol Raffy, kailangan niyo ng nebulizer. Kayo po ay uh, ina-asthma.
Opo.
Ma'am, meron ho bang dating uh, nebulizer si tatay?
Eto po.
Ah, kamusta na ba? Ano ba ang nangyari dyan sa nebulizer ni tatay?
Eh, pumapalya na rin.
Pumapalya na yun eh.
Suma-, pagka sinasara mo, nawawala na rin.
Matagal na rin kasi yan.
Ayun, kumbaga po hindi na uh, consistent po, kumbaga hindi na gumagana po iyan.
Gumagana pa rin.
Gumagana.
Pero
Ano na.
Kaya lang, mm-mm.
lumang-luma na.
Opo.
Anong taon pa ba ito, tay?
Matagal na po yan.
Tagal na, oh.
Mga dekada na.
Oo, ga- galing na sa ibang ano yan, nabigay lang sa akin eh.
Ay, sa iba ang may-ari, binigay rin po sa inyo.
Oo.
Nako, pati yung host, eh talagang dekada na rin, tay.
Oo.
Nako.
Di,
Tapos, mabigat po.
mabigat, oh, mabigat.
Ayan. Ngayon tayo nandito kami dahil binilhan po namin kayo ng bagong nebulizer.
Ay, salamat po. Maraming maraming salamat.
<laughs>
Ayan. Hindi lang po nebulizer, tay, dahil yung gamot po ninyo at ah, yung inhaler po ninyo na hinihingi, maging sa ilalagay po natin sa nebulizer, kompleto po. Masaya po ba kayo, tay? Marami yan.
Ay, oo. Ah, tuwa-tuwa po ako na nakumpleto na yung mga gamot ko.
Gamot. <laughs> Ay po, tay, ito.
Maraming salamat po, Idol.
Ah, sige.
<laughs>
Ito na po yung bago ninyong nebulizer, tay. Maliit po ito, tay.
Opo, opo.
Ayan. Para kahit saan po pwedeng dalhin.
Pwede, pwede. Pwedeng bit-bitin eh.
Opo, opo. Tanggalin natin yung plastic, tay. Ayan, idol. Um, ito po yung binili natin na nebulizer ni tatay na portable para anytime ay pwedeng dalhin. Tapos may lagayan din po ito, tay.
Dadalhin na po.
May bag po ito. Meron din po itong hose na kasama. Dalawa po iyan, tay.
Opo.
Ayan, para may extra po kayo pagkatapos yung mga ilalagay po natin dyan. Yung uh, salbutamol po. Marami po ito, tay. Tsaka yung gamot na binabanggit nyo po, yung uh, inyong vitamins, ay uh, pang ilang buwan nyo na po itong magagamit. Ayan.
Matagal po ito.
Opo. Pati po yung gagamitin nyo po tayo sa nebulizer, magagamit nyo po ito ng mga ilang buwan. Kaya hindi po kayo mahirapan. Tay, ha?
Opo, maraming maraming salamat po.
Ayan. <laughs> Ang hiling po namin, yung binigay po sa inyo na one hundred thousand ni Idol, ah, ah, Nanay Rosalinda, eh, kahit papaano, mapaikot po ninyo para magamit nyo po sa pang-araw-araw na pangangailangan ni tatay, sa mga gamot niya, mga pagkain, at iba pang pangangailangan. Pero ito po, para makabawas sa magiging gastusin nyo na.
Opo.
Kaya binigay na po ito ni Idol Raffy.
Maraming maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo. Ito, di ko na malaman kung paano kita pasalamatan.
Yan.
<laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo, Idol Raffy.
Salamat.
Salamat po sa lahat ng gamot na naibibigay niyo. Salamat po, salamat. Maraming maraming salamat. Hanggang kay Lord na maraming maraming hindi tayo, hindi pinabayaan ni Lord.
Masaya rin po kami, tay, dahil napasaya po namin kayo, lalo na si Idol Raffy.
Opo.
Makita ho namin na maibigay ho namin ang iyong pangangailangan at hindi po kayo mahirapan sa mga darating na panahon po ng inyong buhay.
Opo, opo. Opo. Talaga ang Panginoon, nandiyan talaga. Basta may kahilingan ka, yan na ibibigay sa atin.
Opo.
Sir Idol Raffy, maraming maraming salamat po sa lahat ng binigay mo kay Papa. Kahit papaano hindi kayo pababayaan ni Lord. Okay lang po sa akin. Basta wag lang kayong pabayaan ni Lord, tsaka yung mga anak ko pati patay ko. Hayaan mo po sa susunod, papasalamatan ko din po kayo pag napagawa nyo na rin ako ng pustiso. Okay na rin po sa akin.
Ngingiti ako maganda.
Ngingiti pa ako po ng maganda. Hayaan nyo po sa susunod niyan, kayo naman po papasyalan ko kayo lahat. Papga, mamasahihin ko kayo. Maraming maraming salamat po sa binigay nyo, Sir Idol Raffy Tulfo.